Eto na mga kabasketball, maganda to. MPBL at PBA, posible nang magkaharap sa East Asia Super League. At Kevin Quiambao maglalaro na sa Japan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging interview ng Pinoy Step, dito nga sa commissioner ng MPBL na si Kenneth Duremdes, ay inamin nga nito na nakikipag-ugnayan na pala itong East Asia Super League sa MPBL. Actually, may mga pag-uusap na na nagaganap diyan nga sa dalawang kampo. Although sinabi niya rin na wala pang formal na agreement or kasunduan na nagaganap sa pagitan ng MPBL at East Asia Super League, pero nag-e-explore daw sila. Kasi posible raw makipag-collaborate itong East Asia Super League sa MPBL at posible rin na sumali itong MPBL dito nga sa East Asia Super League. Matindi yan mga kabasketball. Kasi ang mangyayari dyan, if ever, no, ay kukuha ng dalawang import etong champion team ng MPBL or kung dalawa yung kukunin nila. Puntahan muna natin yung mga comments, no, kasi sinasabi na mas fit daw etong MPBL dyan sa EASL dahil sila yung community base. Kumbaga lugar-lugar. Hindi katulad daw ng PBA na hindi naman nagre-represent ng lugar. O nga, no? Totoo yan mga kabasketball. Sabi nitong isa, tama daw yan para mag-improve yung MPBL. Oo, totoo yan mga kabasketball. Yun nga, PBA commercial league daw mga kabasketball. Ngayon, puntahan natin to mga kabasketball. Kasi nga, sinilip ko, no? Isa pang nakita ko, ang PBA lang ang iisa yung import. Yung Taiwan, dalawa hanggang tatlo. Diba? Yung KBL, dalawa. Japan B-League, tatlo. Tapos may mga naturalized player pa. PBA lang yung isang import, tapos may height limit pa. So, yun yung dahilan kaya hindi talaga sila makapasok dito sa championship or sa playoffs eh. Kung lalagyan natin ng dalawang import, itong Pampanga, yung nag-champion nakaraan, no? So may Justin Baltasar ka, may Enzo Serrano, tapos ang daming magagaling nilang players mga kabasketball. Yung Pampanga, halimbawa lang, dadagdagan mo ng dalawang import, isang Ange Kouame at Justin Brownlee. So kayo na sumagot mga kabasketball kung makakapalag ba yan dyan sa mga kupunan sa EASL. Ngayon puntahan naman natin mga kabasketball etong balitang inilabas ng spin.ph. At sinasabi nga nito na makakapaglaro na sa Japan etong si Kevin Quiambao, pero hindi sa Japan B-League.
Doon lang sa Japan, no? Kasi doon gaganapin itong World University Basketball Series o WUBS na dinaluhan, no, or nilahukan nung nakaraan ng Ateneo. At ito nga si Kevin Quiambao, syempre ay pangungunahan yung kupunan ng La Salle at isasama pa ni Coach Topex yung mga bago niyang players, no? Sila Jacob Cortez, sila Kian Baclaan, sila Luis Pablo, para syempre ma-experience nila yan. So ang matindi dyan, mai-scout tuloy lalo, no, yung mga players ng La Salle at lalo na itong si Kevin Quiambao na matagal nang mainit dyan nga sa Japan B-League. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.